Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel, Crispin Villanueva, and then welcome to my Sari Sari Store. Ayan guys, yung vlog natin ngayon is about sa Malboro. Ayan. Kasi guys, pinagkatiwalaan ako ni Malboro AHENTE. Ayan. Thank you so much, Mr. AHENTE. Ayan. <clears throat> Actually guys, yung limit ko is 40,000 sa Malboro, pero hindi ko ginagrab yun na 40,000. Kinukuha ko lang mga halagang 15 to 10 to 15,000. Ayan. Kinuha ko is <clears throat> tatlong Fortune. Ayan, tatlong Fortune at saka itong Malboro. Ayan, si Malboro. Yung Malboro is 10 pirasong ano, rim. Ayan siya. Yung pula kasi fast moving si Malboro guys. Kaya kung ano mga fast moving natin sa sari-sari store, yun ang damihan natin ng stock. Ayan. Yan ang masasabi ko lang, matitip ko sa inyo guys. More fast moving, more buy. Okay? Ayan. Ito si Malboro Red. Ayan. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. 10 lahat. Nandun yung dalawa. Dalawang Malboro Blue. Ayan. Mas fast moving din si Malboro Blue. Si Lights naman, medyo. Kasi kaya isang rim lang kinukuha ko. Kasi actually si Malboro, ano naman dito, si Malboro Red is may nag-wholesale sa akin. Yung ano ko is 158 per kaha. Ayan. Bumabawi lang ako ng tubo pag per steak. Yung per steak ko dito is 9 pesos per steak naman guys. Yun lang ang, doon lang ako nagkakatubo. Sa ano naman per kaha, I think is mga 2 piso yung tubo ko per kaha. Ayan, 155, 155, 50, 56, 57, 50. 3 piso guys yung tubo ko per kaha kay Malboro Red. Ayan, every kaha. Ayan. Si Fortune naman, yung per kaha ko is 128 pag sinisell ko. Ayan, yung pamangkin ko may dalang ano, may dalang milk tea. Ayan, kasi yung pamangkin ko na isa, yung mag-asawa is kasasahod lang. Shout out sa inyo, Isha Villanueva, and then kay Gilbert. Ito sa akin. Okay, painom muna. Nauuhaw ako kasi medyo mahapdi yung tiyan ko. Char. Thank you so much. Paano nito magbukas? Thank you. Ayan guys. <clears throat> Ito lahat nagkakahala. Ito si Malboro ngayon. Fortune, Malboro Blue, Lights, at saka si Redis. Iniwan sa akin ni AHENTE is nagkakahalaga ng 15,000. Ayan. Every 2 weeks sila pumupunta dito. Kaya iniipon ko yung sales ng Malboro. Kahit papano nakakatubo tayo kay Malboro, kahit papano nakakatulong si AHENTE. Kailangan wag lang natin sirain yung tiwala ni Mr. AHENTE. Thank you so much, Mr. AHENTE. Shout out sa iyo. Okay guys, at saka <clears throat> kailangan tiwala lang talaga sa isa't isa.
Ah,
Thank you so much everyone sa mga kasari-sari store.
Wakain ko lim mo
Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. God bless you all guys. Bye everyone.